Good morning! Panibagong araw sa mga batuta. Good morning! Kakain na yung mga batuta natin. Ah, dali na. Kakain na, kakain na. Luto na yung gulay. Ah, napalamig na yan ni Mama. Nak, tanggalin natin to. Hmm. Yan, yan, yan. Oh, ito pa, ito pa. Dito kabila, oh. Pa dito sa kabila, oh. May isa. Oh. Pas kain na. Gusto niya, wag niyong titira ha. Sisimutin yan. Hmm. Sisimutin niyo. Dali na, kain ng kain. Oo, baw. Doon na lang sa malaki sa usi plato. Hmm, saglit lang. Parang hinipa ng gulay sa mga batutang to eh. Basta gulay talaga, paspas. O, simutin yan ha. Walay titira, pati nalalaglag. Tapos maghihilamos tayo. Tapos, tulugan na, maaga pa.
Batok.